Kahapon pinasita na ngayon, pinasita pa rin. Nasaan? Ano pangalan mo? Ang dami namin nasita kahapon, tapos ngayon pinasisita pa rin ako. Hindi na ako yan kanina.
Layo ka lang ha. Parang layo-layo ka lang. Bista-bista ka lang.
Isa, pag napako yun, magrereklamo sa atin. Tapos ipapasagot sa atin yung medical. Dapat hindi sila pumapayag yung mga bodigero, dapat hindi sila ang masusunod. Kung ayaw nila sumunod, sabihin mo, mag-report ka sa office. Kami yung action. Di reklamo yung maghapon. Laban nyo kung hindi nila gusto eh. Kailangan kami maglaba.
Hindi natin ito
Saan tayo magsimula?
Ha?
Itong deform sa apart test. Ito yun. Ay, na.
Ay, metro. Metro.
Are the deformed bar tested or just bar? Paano namin matest?
Deform sir.
Hindi, masunod ba? Pantay-pantay ba yung mga bakit hindi naman pantay?
Yes, ma'am. Patay na pantay.
Anong tawag?
Pile over 4, ma'am to. Ano? Pile over 4, ma'am yan. Tapos yung space niya, ma'am, 25 na to. Centimeter. 25 centimeter.
25 centimeter.
Yung pinaka-space ng ano natin, ha, yung bottom, yung top bars.
Okay.
Tapos yung sa extra bars,
Ay,
25 din centimeter. Tama na rin, sa gitna lang nila.
25 cm din.
25.
Itong ano, splicing meet the minimum length. Ano to yung ano, yung, ito.
Lighting the minimum length.
Punta kayo dito sa loob.
Kuha ka ng ano, metro.
60 ba to, ma'am? Balik. Metro.
Oo, pasukat ako.
Wala, doon sa
Doon sa kaya ano, may
Diyan ka doon. Kay Bob.
Wow.
Hindi talaga sila nag-helmet yung mga ano, electrician.
Eh,
Hindi sila required mag-helmet.
oh, wala na kasi extra na helmet.
Yung mga electrician. Ah, walang extra. Sabihan ko na lang magpapadala ko lang
Eh, meron extra dyan, ma'am. Kaso wala nang ganito mo. Kaya sa akin,
strap.
kailangan ko lang.
Helmet. Kasi hindi natin pwedeng sabihin na sakto kung hindi natin susukatin.
Ano pa nakalagay doon, ma'am? Bukod din sa
Lateral ties is correct spacing and hook length. Ano to? Hook length. Dito.
Left 20 yan, ma'am.
Lateral ties is correct spacing and hook length.
Lateral ties sa ano yan, sa poste.
Yung sa baba ba to? Yung naka-ano?
Sa poste yan, ties. Kaso wala tayong sukat ma'am dahil sa mga puro abang lang.
Ayan.
Oo.
Wala pa tayo dito sa puro mga vertical pa lang yung mga yan. Baba.
The bars tied using GI wire.
Ayan mo.
Oo.
Ito yun, di ba?
Dito 500 feet.
Well naman.
Ano po? Ano na Dominic? Pero
Concrete cover considered. Ito minimum concrete cover considered.
4 cm. 4 cm.
4 cm. Ano yung 4 cm?
4 cm. Ito.
Ayun, sir.
Din pala ang pwede natin sa ito. Ito kasi ma'am, 4 cm ito.
Ayun po yung spacer na yan.
Ito yung spacer.
Ah, yung space.
Oo, 4 cm.
Okay.
Ayun po yun.
Ah, okay.
Oo, ito yung concrete cover niya ma'am. Sa gilid.
Ah, okay. Papicturan nga ako.
Ayan.
Sige for ano, i-ano mo.
Sir, natin po 4 cm.
4 cm. 4 cm na yan. Yan yung mismong
Sige, sukatin mo nga po. Ako na mag-picture sa inyo.
Ano ma'am, 4 cm yan ma'am.
Okay, sige.
Okay na picture. Na picture.
For CHB walls. Saan ba yung CHB?
Ito po yun, oh.
Ano daw? Ano sabi mo?
Dowels. Ayan po.
Ah, ito, yung green.
Opo, ayan po yun.
Ah, okay.
Dowels. Oh, green. Ito yun ma'am.
Oo. Ah, ayan. Tapos, beam and grain. The deformed bar tested. Saan to? Beam and...
Dito po yan.
Ah, ito.
Ano pa ma'am? Ano pa? Splicing. May nakalagay.
Wait lang.
Dagdagan natin yung splicing.
Cutting list is follow. Wala pa, di ba? Hindi pa natin na ano.
Ano po yan? Kay engineer po yan, tsaka kay Andrew sa fabrication ng metals. Ng rebars.
Engineer and...
Fabricator.
Hindi, kanina kay engineer tsaka.
Andrew.
Sino yun? Sige.
Si Andrew yung nagpa-fabricate po yung maitim. Ay,
Fabricator of...
rebars.
Rebars. Okay.
Meron na.
Oh, ito yung sa rebar splicing with the minimum length.
Ito yun.
Ito pala. Ito pala yung susukatin. Asan yung cellphone? Papicture tayo. Cellphone.
Ay, sorry.
Kuya na to. Pa-picture. Ikaw nag-picture.
Picture o video mo?
Picture lang. Kapag sinukat ni Por, picturean mo. Send ko yun sa GC. Sige, Por, pasukat tayo. Ano ba yung minimum length?
Na splicing?
Oo, ng splicing. Ano yung minimum?
1 meter ma'am. Ah, sa biga muna tayo ma'am.
One.
Siguro kasi sa kulong kasi hindi na makikita.
Kasi nakalubog na po eh.
Sige.
Dito lang oh, sa ano, biga.
Yan, 80 din yan.
Papicturean ako niyan, kuya.
80 yan. Eh.
Oh, 80 din yan.
Sama mo si Por.
80, 80 yan ang spacing ng
8, anong ano, sukat?
80.
80 by?
80 centimeter.
Okay. Sige. Yes. So, ano, stirrup fabrication according to the study? Ano yung stirrup, ano, fabrication?
Dito po yan. Nasa loob po eh.
Ayun yung nasa loob.
Yung ito. Yung mayakap sa kanila.
Okay.
Gumagana.
ICG, yes.
Pero tingnan mo. Ito meron na.
The relevant yes.
Individual
Wala na kasi ilaw daw sabi ko, gumagana mo ba to?
Slab. Saan yung slab?
Ito po. Spacer po. Ito.
Ito.
2 cm.
2 cm. Into bar test. Sa slab.
Ano ba nakalagay dyan? 20 mm.
Hindi, sa slab na.
Opo, yan po yan.
Saan yun?
Yan ano po yan.
Yung slab.
Ito po. Ito.
Ito?
Ito.
Ah, okay. Sige. Cutting list follow.
Yung GI wire.
Ito. Ito yun, di ba?
Yan yung dowels ito.
Ah, yung green.
Yan yun ma'am, ito.
Green net na lang lagay ko.
Hindi po, ito po. Ito po yung mga yung bakal.
Ah, yan yun.
Opo.
Ano yung kanina? Are dowel bar installed for CHB wall?
Oo, parehas na po yan.
Oh, ay, ayan yun, yung mga bakal. Okay.
Ito po kasi yung dowels ng slab, ito po yun. Bale sa slab po, tapos may dowels.
Ah, okay. Concrete stair. Wala pa, di ba?
Wala pa po, pero may abang na po yun.
Abang pa lang. Hindi. Are the deformed bars tested?
Eh, yan po yan.
Ayun ba yung ano, dinaanan ko kanina? Ay, hindi, dito?
Hindi po. Ito po, ito. Diyan po ito yung hagdan po.
Saan po yung ano, hagdan ko?
Abang ng hagdan.
Yung magiging ano, ayan.
Ay, dyan rin.
May mga nakaano na, abang na ano. Wala pa.
Rebars.
Deformed bars tested. Wala pa naman, no?
Meron na.
Ayan po, abang lang.
Patingin nga.
Yan po yung maabang yan.
Sabi ko, ma'am. Bakit na ba? Kaya pa baba doon. Pagkatugma, ma'am, to. Abang na.
Ah, yan yung abang.
Pagka nayari na rin, ito na rin.
Ito yung deformed bars.
Lagyan niyo po, abang lang.
Oo, etong deformed bars. Ito yun, di ba?
Opo.
Oo.
Pero abang lang siya eh.
Oo. Yes. Abang pa lang. Nakaabang.
Meron ka palang guide, ma'am. Akala ko wala.
Meron naman.
4, nakadrop yun.
Oh, tingnan natin para makita ni ma'am. Para sa
Papicturan na ako kuya nato kapag nag-discuss si ano, si Foreman.
susunod. Teka, teka. Para sa ano na ba?
Papicturan ko. Sama mo si ano, Engineer Ed.
Ito, ma'am.
Doon kayo. Para may mama ko sa pagpista.
Ito, ma'am, nakasukat ito base sa ano, sa floor plan. Ito, oo,
Ah, ito yung sa CR.
Opo, yung drop. Ayun po yung sinasabing drop.
drop. Kaya pag sinukat natin to, ang drop dito, 10 cm.
Okay.
Yan.
Drop ng CR.
Oo, 10 cm.
10 cm.
Nakabase yung sukat dito, nakabase yan sa floor plan. Layout ma'am nila.
Sa floor plan. Yung balcony, wala pa.
Balcony.
Kasi nakalagay toilet.
Wala naman tayong balcony. Hindi naman pangmayaman tong bahay na to.
Toilet, ah, wala.
Pangmayaman lang.
Toilet lang. Okay.
Pilit.
Tanggalin ko tong balcony. Are the form level using plumb bob and level bars? Ano yung level bars?
Ano sabi, ma'am? Dandanan mo lang, ma'am. Mukhang hindi ako makasabay doon sa mabilis.
Are the form level using a plumb bob and level bars? Ano yung level bars?
Yan ano po yun yung tubig. Yung sa pang level.
Bar, bar.
Tsaka po hulog. Yung
Ano?
Spal, spal, bar.
hulog po yung tinutukoy dyan eh.
Anong hulog?
Yung ano po, hinuhulugan yung poste. Yung pantay.
Ah, spal bar ba sa English?
Ano yun?
<laughs> Hulog.
Tinetest po yan ng mga ano, carpenter.
Ay, ano mo na lang. Search mo na, spal bar.
Sige.
Yung hulog po yan yung ano.
Wala naman tayo ay hulog dito kasi kaya hindi na ako nagpakuha.
Ah, wala. Di NA lalagay ko.
Hindi po, baka tinutukoy yung sa second floor.
Yes.
Yung
Ano yan, ma'am? Sa, doon pa lang sa runner yan.
levelado na yan.
Hindi, dito kasi. Dito tayo eh.
Sa runner, ma'am yan. Ito yun, ma'am, oh. Nakalevel na, ma'am, to. Eh, ito yung ginagamitan na ano, level bar.
Okay.
At yung sa span valve naman, yun yung sa poste. Pero tapos naman na tayo sa poste.
Are there concrete spacer installed?
Ito po yun, ma'am, ito.
Ayan, oo.
Ayan, concrete spacer.
Ito, mga spacer.
Yes. Reinforced concrete.
Made by Kuya. <laughs>
At saka yung tanga mo ako, ha.
Ano to yun dito?
Yan, ito po yun, spacer.
Ito. Reinforced concrete stair.
Ayun, wala pa po yan eh.
Concrete works. Wala pa to, no? Wala pa.
Bukas pa po.
Bukas pa lang to malalaman yung...
First floor.
Wala pa. Slab on grab. Slab on fill. Gravel bedding. Ano to?
Ah, sa ground, ma'am, yan. Wala yan.
Saan dito?
Hindi, baka sa isa.
Second phase.
Kasama yun doon sa, kahanay yun doon sa chinicheck natin.
Concrete na to eh.
Ah, doon ata sa isa yun.
Saan? QC.
Hmm.
Canopy.
Kaya papawisan ako dito. Init pala dito. Diyos ko!
Ito ang, ano, ma'am.
Mainit talaga ito, ma'am.
Maganda yung mainitan kayo ng konti.
Lalo pag tanghali.
Pag uwi ko na ito mamaya.
Lagi kayo nakababad sa malamig na mga mundo eh.
Saan dito? Ay, hindi. Electrical to eh.
Hindi, ito si...
Alam mo naman kami, oh, hindi, ang ganda ng mga kutis namin kasi may ano yan, ma'am.
<laughs> Parang iba.
Energy yan. Yung isa kanina, parang demonyo na <laughs> tingin ko eh. Mata <laughs> kumikislap. Uy, may tao pala dyan.
Ay, wala rin pala.
Itim na itim.
Wala rin?
Ay, ito.
Itim na itim.
Ah, dito nga tayo sa QA.
Sabi ko naman parang sinunog.
Kailangan din pala sagutan.
Ritson talaga tayo dito.
Oo, pare. Pero halos same na din yan.
Oo. Ayun sa suspended slab and concrete ledge canopy.
Ayan, yan ma'am.
Saan to?
Natumbok mo. Ito yan ma'am, yung suspended slab ito yun, ibig sabihin nila.
Sa quality control nga to.
Tapos yung sa canopy, ito yun.
Saan?
Canopy lang ilagay dyan. Ledge dapat ito. Iba yung canopy, iba yun doon.
Canopy. May ledge and canopy.
Hindi, may slash po.
Okay na. Ito yan, ma'am. Ito yung abang nila. Maganda sana kung may floor to. Kita ko sa floor. Ito yung abang nila.
Na concrete ledge lang. Saan tayo?
Ito naman yung landing ng ano, landing ng fire exit.
Ah, dyan yung fire exit.
Ito yung abang niya. Tapos ledge, kabilaan ma'am yan. Ledge.
Wala pa to, no? Concrete mix ratio. Wala pa.
Wala pa.
Wala na rin.
NA pa.
Concrete mix.
Does the waterproofing compound Sahara have? Wala pa rin to. Mix ratio. Does the concrete accelerator added to the concrete mixture an adequate amount?
Wala pa rin yun.
The concrete mix has a workable Puro concrete mix to eh.
Concrete mix ratio. Dito ba yan? Ba, ma'am, ibig sabihin sa fourth floor na to? O yung
Oo.
Ay, kaya pala eh, ma'am eh.
kabuuan?
Ano po yun eh, concreting works po eh.
Kabuuan.
Sa concrete na. Kaya wala pa. Yung pagbuhos na to eh, concrete works.
Dito na mismo.
Oo.
Ah, okay, wala pa yan. Akala ko yung magmula doon sa baba.
Hindi pa. Dito lang yun.
Kasi may concrete mix ratio naman talaga tayo.
Dito lang.
Pwede naman natin i-answer dyan. Pero kung dito lang yan, huwag na natin i-answer.
Sinong makakasagot nito?
Si Empire Create, ano, yung sa Ready Mixer.
Priority ng answer. Pero class A, ma'am
Bigyan kita ng copy.
Sige po bukas.
yan. Class A.
Ikaw mag, ano, sulat. Ikaw mag-note.
Pwede na rin po yung ES eh.
Class A kasi.
Pero mas okay siguro kung bukas na lang.
Sige.
Bigyan mo ko ng proof.
Sa pinakailalim eh, di ba po?
Yung slab on.
Ito, slab on fill.
Slab on grade.
Ah. Ay, wala yan dito. Sa fourth floor na tayo.
Oh, fourth floor. Wala pa naman sa fourth floor. Electrical muna tayo.
Sa ground na yan, ground. Slab on fill.
Paano ko malalaman sa electrical hindi pa sila tapos? Electrical post is erected. Ito ba yung mga kinabit nila?
Oo, lahat na yan, ma'am, sa ano pa yan, sa lightning. 100% pa yun sa lightning. Ang ginagawa nila ngayon, kasalukuyan, yun ang mga CO. Ayan, mga nakapasok sa CO. Yung pababa, tapos na sila. Kaya report namin dyan kanina, 50% lang. Bukas magwawa. Pag natapos nila yan, 100% na sila. Yung sa CO.
Paano to? Madidetermine ba natin? Are the wires type and size determined? Hindi pa.
Sa electrical, wala pa yan.
Oh.
Sa pagkanta, wawiring na tayo dyan. Kasi nga,
Service entrance. Service entrance, ito yung paggawa pa lang nila.
wala pa yan, ma'am. Tagal pa yun.
Matagal pa yun. Itong panel board.
Panel board, wala pa, ma'am.
Power and lighting lines, ito yun.
Bigyan lang kita ng idea. Yung mga abang na yun sa panel board, yan. Ayan.
Ito yung nakataas.
Pero yung mismong panel board, wala pa.
Itong power and lightning lines.
Power and lighting lights, ito nga, ma'am, yan.
Ayan, ito na yun. Are the pipe size determined?
One half, ma'am. 8 inch. One half na conduit.
Are the wire size and type determined? Wala pa, no?
Wala pa.
Ngayon ko wala.
Ano yung utility box installed? Yun ba yun?
Utility box installed, wala pa. Wala pa yan, ma'am.
Wala to.
Oo, bali abang lang ngayon, ma'am.
NA pa. Nakaabang pa lang.
Oo. Hindi pa ma-asitada muna bago i-install.
Note ko na lang nakaabang.
Uwian na yung mga yan. Baka nag-uwian na. <laughs>
Dito sa picture and devices, are the lightning fixture installed?
Ano picture?
Wala pa naman sa bandang huli na ma'am. Finishing muna tayo.
Last finishing na to?
Oo. Masyado naman tayo nagmamadali.
Sabi mo nga doon, mamaya na.
Hindi kasi ito yung nakalagay. Sinusundan ko lang.
Yes.
<laughs> If ever wala pa, di NA. <laughs>
Okay.
Next, dito tayo. Service entrance. Parang same lang siya.
Next, ano pa ba?
Is an electric post installed within the property line?
Oh, doon na yan, ma'am. Magkasama yan sa entrance, ma'am. Yung nabasa mo kanina entrance, magkasama yan.
Oo nga, service center.
Pero doon na yan sa pinakahuling banda ng yugto ng ating construction works.
Pang finish pa to. Finishing.
Tama.
Do the wires have correct type and size?
Ah, wala pa yan. Sama lang yan doon kanina sa sa form.
Panel board power fixture.
Makikita yan sa third floor. Form works.
Ah, yung formwork. Hindi, dapat ano eh, sa fourth floor.
Third floor. Kaya na tayo.
Kaso wala pa naman eh.
Tabi ka na.
Ay, sa formwork sa baba.
Formwork sa baba.
May scaffoldings.
Baba yan makikita.
Ah.
Medyo nakaiwas ka na mainit na mainit mo. Ah. Kanina pa kita hinintay.
Hindi, nag-ano kasi, nag-deliver pa yung mga liaison. Kaya hindi kami makaalis. Hindi natin light.
Grabe, hindi lang.
Oo, kanina sobrang ano.
Ma'am, wala pala mga uniform po bukas yung mga.
Sa formworks.
Hawak lang doon, ma'am. Ito po yun, ma'am. Scaffoldings.
Wait lang, open natin.
Ano po? Pag inilit ko ito, maglipat-lipat yung video mo. Ano ba? Iba-iba, no?
Scaffoldings? Ah, ito nga. Are there scaffolding installed?
Oo.
Ano yun?
Ano ba nakalagay?
100% naman yun.
Are the forms supported by GI pipe? GI pipe lang na hindi ka lumber.
Oo.
Ah!
Meron mga hulog, ano?
Yung paano, yung sinusukat ng pangpantay.
Hulog, saglit. Hulog, hulog.
Okay.
Meron, meron.
Are this concrete spacer installed? Ano yung concrete spacer?
Ayun po, ma'am, yung nasa loob po yan eh.
Yung yung
Yung 4 cm.
4C.
Saan po ba yan?
Scaffolding and formworks.
Hindi, saan po nakalagay? Ay, opo, dyan po yun. Di ba tama, di ba? 4 cm yung mga nasa formworks.
Ah, ayan yung hulog na tinatawag. Okay.
Hawakan mo. Magaan lang naman.
Saan to inaano?
Dito, dito. Halimbawa, sa sampol ko, ilagay ko sa hulog ko. Yan. Lalagay ko sa hulog ko poste. Ganyan ang ginagamit ko.
Ah, hindi yung parang may water sa loob. Yung maliit.
Iba naman yun.
Ginagamit din yun, ma'am.
Ginagamit namin ma'am yun. Yung sinasabi ko kanina runner eh. Yan ang mga runner. Lahat yan runner. Yung ilalim ng yung unang install muna, naka-level siya ng level bar. O kaya level hose. Yun yung sinasabi ko.
Scaffolding installed. Form supported by.
Pwede ang ano din. Runner din. Tapos susunod na lang yung mga siding. Susunod na lang doon sa runner. Ang unang ina-align niya.
Ngayon, wala pa.
Ayan na ma'am, 100%.
Ayos. Success.
Ayos. <laughs> Ma'am, isama ka namin sa picture, ma'am, ha?
Saan ko?
Dito, dito.
Hindi ako na mag-picture sa iyo nila.
Di, kasama ka, ma'am. Ikaw na mag-picture ba eh?
Hindi, hindi, ha?
Kasama si ba? Isama ka si ma'am.
Hindi, siya muna, bago.
Hindi, hindi.
Ay, sige, bago ikaw. Halika, engineer.
Sige, sige, wait lang.
Palitan na lang.
Ayan na, picture na.
Ikaw, isa ka.
Magbubuhos pa yan bukas.
Si Rina sa likod.
Oy! Tingnan mo na, hawakan! Oh!
Putragis, nagtago pa yung... Hindi na nga makita, nagtago pa.
1, 2.
Malinaw, Nats. Malinaw.
Ha?
Wala sa level.
Tabingin, tabingin.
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 Okay, Yosef.
Ano ba?
Tabingin mo ka.
Ano, nasa ulog na?
O, sige, okay na.
Yung tiyan.
Oh, teka lang, teka lang.
Oh,
Oh, teka lang, teka lang.
Yung dapat.